Pero doble presyo. Nga ba? Hindi ko alam. Kasi naranasan ko na yun eh. Yung talbugan. Sa ano, sa Natasha.
What up, what up guys? Chad Wapo. Cooking Show with Chad Wapo. Wow! Joke lang. So ngayon, dahil malamig, gagawa tayo ng sopas. So, gagawa tayo ng macaroni soup. Ayan.
Huwag kang magpahinga! Magtrabaho ka!
Lagyan natin ng manok. Siyempre, dapat may carnation iba. Ayan. Siyempre, yung bawang tsaka sibuyas. Gigisahin ko muna yung, palambutin ko muna to and then gigisahin ko. Then, siyempre, dapat may repolyo ka. Meron ka ring carrots. Ah, asa na ba yung hotdog? Ito. Ayan, ito yung hotdog natin. Ayan, kailangan may hotdog. Come on! Let's go! So, ayan, tanggalin lang natin tong pet na to. Yan. Dalawa lang siguro gagamitin ko kasi sobrang dami naman kung uubusin ko yan eh. So ito papalambutin ko muna. And then saka natin na gigisahin. Palitan natin yung kutsilyo natin. Asa na yun? Yan. So itong gagamitin natin kasi may buto pala to. May buto. Yan. Para maano natin ng ayos.
Maliliit din yan, ha?
Oh, sana.
Yung
Frozen pa, <laughs> pero pwede na. Ang ganda nga hiwain, no? Ganun. Yan, okay naman yan.
Oo, broth. Pampalasa to.
Wala na yung puti mo.
Okay na.
Pero doble presyo. Laban, hindi ko alam. Kasi naranasan ko na yun eh. Yung talbugan. Sa ano, sa Natasha.
Yung sili naging pepper.
Like Paper.
Pepper.
Red bell.
May white, ano doon, may white rice. Kung gusto niyo ng white rice. O yun, meron doon.
75 years later.
So, yan na yan na lang po ang natitira sa ating sopas. Sopas na maraming betchin. <laughs> Malamang mga naglalaway na mga yun. <laughs> So, ayun po. Thank you very much for watching. Sana nandyan kayo parati. At thank you for watching. Bye!